Ang nilalaman ng ating video.
Holy.
Whoa. Look at the... Do you hear that? Oh my God! Go, go, go! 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 Oh my God! Oh my God!
Mula sa aso na nagligtas sa kanyang amo sa kapahamakan, ang nakakatakot na multo sa loob ng haunted house sa France, aswang nakatabi sa pagtulog hanggang sa pagkawala ng hiker matapos itong atakihin ng kakaibang nilalang, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nag-viral sa TikTok, na kung saan, ang aso na ito kasama ang kanyang best friend, habang naglalakad at namamasyal sa gilid ng kalsada, ay bigla na lamang may kakaibang ikinilos at mapapansin sa aso na ito na tila ba na-detect nito o naramdaman nito ang paparating na kapahamakan na posibleng mangyayari sa kanila. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video na bago pa man ang pagsalpok o pagbangga ng sasakyang ito sa puno na dapat sana ay daraanan nila, ay bigla naman tumigil at huminto ang aso dahilan upang mapahinto na rin ang kanyang best friend na tagapag-alaga din niya. Makikita sa video na matapos nitong huminto ay nakatingin pa ang aso sa paparating na sasakyan. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng mga komento. Marami ang pumupuri at nagsasabi na iniligtas ng bayaning aso na ito ang kanyang best friend sa posibleng kapahamakan. Ang grupo naman ng magkakaibigang ito ay susubukan naman pasukin ang isang haunted house na sinasabing pinagpapakitaan ng mga kakaibang nilalang na lubhang kinatatakutan ng mga ghost hunter na sumusubok na pumasok sa nasabing building. Panoorin ninyo ang nakakatakot at nakakakilabot na mangyayari sa kanila.
I think we live out here in the woods.
I don't know, guys. I don't know if this is real or fake, but this is really starting to freak me out.
Dude, relax. Probably just kids tagging.
It's alright.
Ah! What? Oh. What? Where's John?
John. John.
<laughs> Dude, come on!
John, come on, man.
All relax, you guys are so uptight.
John, grow up, dude.
Dude, you're always like this. Come on. Hey, have a little fun.
I know.
Dude, seriously, cut it out, all right?
Guys, just be quiet. It's fine. Just...
Dito ay nakuha pa ng isa nilang kasamahan na magbiro sa kanila, subalit nang makakita sila ng animoy isang basement, dito ay hindi sila nagdalawang isip na bumaba, subalit lingid sa kanilang kaalaman. Dito ay may nag-iintay pala sa kanila ng isang kagimbal-gimbal na mangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Oh my gosh, dude. Look at this. Come on, we gotta go down there.
Okay.
You guys wanna go?
You're going first then. Okay. Just go. John, you wanna go?
Yeah, I'll go.
Dude, that smells terrible.
Dude.
Smells so bad.
I can barely see.
That smells really bad. Separate room.
What is this?
Dude, that smell is so bad. What? What? What is that? John, what is that?
It's like, come on, let's go. Let's check this out.
Dude, that smells really bad.
That is like,
Guys, this smell is terrible. I think I'm... Guys, I'm gonna throw up.
the shadow of the dog.
Guys, we need to go. I'm gonna puke.
Check this out. I'll hold back on that dude, Tim. Whoa.
Kid, you alright? Dude, are you okay?
Hey, God.
Dude, what the hell's in there, man? Inside. The doll's sick, bro.
Hey.
Yeah, guys, we gotta go, man. We gotta go.
Whoa.
Did you hear that?
Oh my God!
Go, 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 go! Oh my God! Oh my God! Oh! Oh, the police are on the... Okay, you gotta go. The door's locked.
Get open!
There's scratches. Go, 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 go. What's happening?
Get off!
What's going on? Hang on. What's John?
What? Dude. Okay. Did you hear that? Oh my God. Oh, shit.
I have no idea where we're going.
Who is it? Who is it? John. Oh my God.
Go! I have no idea which way.
I don't know, where are we?
Sa kanilang pagbaba sa pinaka-basement ng building na ito, dito ay nakakita sila ng nakakakilabot na mga dolls na nakabitin. Dito rin ay hindi napigilan ng isa nilang kasamahan na magsuka dala ng kakaibang amoy sa nasabing lugar. Maya-maya pa ay bigla na lamang silang nakarinig ng isang nakakakilabot na boses na animoy isang halimaw o demonyo na nagtangkang humabol sa kanila. Dala ng kanilang takot ay dali-dali silang lumabas ng building, subalit tila ba naiwan ang isa sa kanilang kaibigan na maririnig ang sigaw mula sa loob. Ang video namang ito na itinampok sa YouTube channel na Discovery Australia, na kung saan, ang dalawang investigator na ito na sina Jessica at Phil, ay papasukin ang isang bahay at town na itinuturing na isa sa pinakamaraming nangyayaring paranormal activities sa buong mundo. Sa kanilang pagpunta sa Nevada City, na itinuturing din na pinaka-haunted town sa Amerika. Dito ay kanilang masasagupa ang isang kinatatakutang multo na magpahanggang sa ngayon ay nakikitang lumilibot sa nasabing lugar. Kinagabihan ay magsisimula na ang dalawa sa kanilang pag-iimbestiga, at ito ang susunod na mangyayari.
It sounds like somebody's walking in here. Is there anyone home? Did you hear that? It was inside upstairs. It sounded like a female voice. Hello? Is there anyone home?
That door's been open the whole time?
No. No. No, it has not. Are you with me?
Jess, are you sure?
I'm serious. That was shut. Oh my God. Oh my God. That was shut. I am positive.
Look at this one. Closed. Look at the bottom corner. You can tell it's been open.
Look at the bottom corner. Oh my God, it's moving.
It's opening right now. What the? What the?
Oh my God, I feel sick. Holy.
Oh my God. What the hell just fell over? Almost sounded like a door slamming. I just want to see if something fell over.
Sa pagpasok pa lamang nila ng building, dito ay nakarinig na sila agad ng mga yapak ng paa, pagbukas ng pintuan at mga kalabog na hindi nila alam kung saan ito nagmumula. Kaya naman dito ay napagdesisyonan nila na reviewin ang kanilang nakuhanan ng camera. Panoorin ninyo kung ano ang makukuhanan ng kanilang camera.
Hang on, hang on, look at that, look at that. That's open more.
Oh, okay. Okay.
Wow. That swung wide open. It's like they're inviting you into the saloon.
Yeah, okay, yeah, yeah.
Look, look, look.
Oh my God.
Hang on. What? Look at this. All good. Nothing around.
Mm-mm.
That thing goes down. So we have the door opening, we have the camera falling in the saloon.
Sa kanilang pag-review sa mga CCTV camera na kanilang nilagay sa loob ng nasabing building. Dito ay nakatawag pansin sa kanila ang biglang pagbukas ng isang pintuan, na matapos mabuksan mag-isa, maya-maya pa ay bigla namang bumagsak ang kanilang CCTV camera sa nasabing room. Ang video namang ito na nag-viral sa internet na unang in-upload sa Instagram, na kung saan, sinasabi na ang video footage na ito ay ang pinakahuling video footage ng isang hiker na magpa hanggang sa ngayon ay nananatili pa ring nawawala. Sinasabing ang camera ay nakita at natagpuan malapit sa isang puno na malapit lamang din ang lugar kung saan kinuhanan ang pinakahuli nitong video. Makikita sa video na ang hiker na may-ari ng camera ay nag-set up ng camera sa nasabing lugar bago ito mawala.
I brought the 8-person tent, or the 6-person tent. I haven't pulled this thing out in a long time, so I thought first of the season I should pull that out, give it a go.
Dito naman ay may maririnig ang hiker ng ingay mula sa labas ng kanyang tent.
Yeah, you can hear it somewhere from that side. It's right outside the tent. There's someone right outside.
Maririnig sa video ang mga footstep at movement mula sa labas, na patunay lamang na may nilalang na umaaligid sa kinaroroonan ng hiker na ito.
That can't be. That gets us. Someone's messing around with the rocks out there. Jesus Christ. Leave me alone!
Dala ng matindi niyang takot, ay sinubukan niyang makalabas ng tent upang makatakbo mula sa labas. Makikita sa video ang nakukuhanan ng kanyang kamera ng mga puno, anino at ang madilim na paligid nito habang ito ay tumatakbo.
Subalit bago pa man naputol ang video, ay may nakuhanan pa itong nakakakilabot na nilalang. Panoorin ninyong mabuti.
I brought the 8-person tent, or the 6-person tent.
Dito ay makikita ang animoy human figure na nakatayo mula sa dilim. Ito na ang pinakahuling sandali ng hiker bago pa ito nawala. According sa report, matapos itong i-search at hanapin, ay hindi pa rin nakikita ang hiker na ito magpahanggang sa ngayon. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng samot-saring komento galing sa mga viewers. May nagsasabi na baka naka-encounter daw ito ng mababangis na hayop sa kagubatang ito, may naniniwala rin na isa itong paranormal na pangyayari. Magpahanggang sa ngayon ay nananatili pa ring misteryo ang pagkawala ng hiker na ito. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan, ang mga ghost hunter namang ito ay papasukin ang isa sa pinakakinatatakutang abandonadong bahay mula sa Indonesia, na sinasabing may nagpapakita dito na isang babaeng aswang. Dito ay kanila namang dadaanan ng isang mapunong daan bago sila makarating sa nasabing bahay. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang makukuhanan ng kanilang camera. Makikita sa video na pagdating pa lamang nila sa nasabing bahay, ay agad na nahagip ng kanilang camera ang sinasabing babaeng aswang na nakatayo sa second floor ng nasabing abandonadong bahay. Makikita ang nasabing nilalang na nakaputi ng kasuotan na may mahabang itim na buhok. Dala ng kanilang takot at para na rin sa kanilang kaligtasan, ay hindi na nila nagawang pumasok sa loob ng haunted house na ito. Ang video namang ito na nagtrending sa TikTok, na kung saan, ang binatang ito, habang kinukuhanan niya ang sarili ng video kasama ang natutulog niyang kaibigan para sa kanyang TikTok account, ay bigla na lamang may mahahagip ang kanyang camera ng isang nakakatakot na pangyayari.
Makikita sa video na bigla na lamang may nahagip ang kanyang camera ng isang babae na may nakakatakot na itsura na katabi lamang ng kanyang kaibigan na natutulog. Dahil dito ay bigla itong napalingon sa katabi ng kanyang kaibigan. Subalit paglingon naman niya ay bigla na lamang itong nawala. Hinihinala ng mga viewers na isa itong aswang. Si Jerry na isang ghost and paranormal investigator mula sa bansang France na may YouTube channel na Chasseur Fantômes, ay papasukin ang pinakakinatatakutang haunted house sa France, na kung saan, ang nakakatakot na history ng bahay na ito ay sinasabing ang padre de pamilya ng may-ari ng bahay na ito ay pinaslang ang kanyang asawa kasama pa ang dalawa pa nitong babaeng anak, pagkatapos mapatay ay nagpatiwakal naman ito.
Les enfants, vous êtes là? Ok. Merci. Merci beaucoup. D'accord. Je vous ai compris. Merci. Alors, je vais monter.
Matapos akyatin ni Jerry ang dalawang hagdanan, ay naglagay siya dito ng spirit box upang simulan ang pakikipag-communicate sa espiritu sa nasabing bahay.
Voilà. Y a quelqu'un?
Matapos marinig ang boses ng isang babae na nagpapaalis sa kanya, dito naman ay may mahahagip ang kanyang camera ng isang movement na malapit lamang sa hagdanan.
Nom de Dieu. Je me casse. Je me casse.
Matapos makarinig ng malakas na footstep, dito ay tumakbo pababa si Jerry dala ng kanyang takot. Matapos itong may post sa internet ay agad itong inulan ng komento. Dito ay may mga viewers na nakapansin sa isang bata na multo na nakatayo mula sa hagdanan habang pinapanood si Jerry na bumababa ng hagdanan.
Ito ay hindi nakita ni Jerry sa kanyang video. Isa nga ba itong multo na nakuhanan ng camera o isang pareidolia lamang? Kayo na ang baalang humusga. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.